Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa'yo ng sobra-sobra? Gamit lamang ang pangalan niya. Kaya kung gusto mo na mas lalong mababaliw sa sobrang pagmamahal ang partner mo sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa, ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta tama lamang ang pagkagawa mo at dapat palaging buo ang loob at tiwala mo na gawin ito. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso o garapon at lagyan mo ito ng kalahating asin. At pagkatapos, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, i-roll mo itong papel at itusok mo lamang ito sa asin na inihanda mo. At nang matusok mo na, hawakan mo ang garapon o ang baso, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagmamahal mo sa akin. Malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo padagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At natapos na po ang ritual at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pangmatagalan. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At paniguradong siya ay mas lalong mai-in love ng husto sa'yo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.